At ayun nga ho guys, dahil sa nalalapit na ang November one, eh pag-uusapan natin ang mga kababalaghan <laughs> ngayong parating na Todos Los Santos. Ayan.
Three, two, one, go!
Ngayon nga ho guys, eh, pag-uusapan natin yung mga pangyayari tuwing uh, November one. Ayan. Bakit nga ho ba uh, tuwing November one lang ho napapag-usapan ang mga tungkol sa mga maligno at mga kakaibang mga enerhiya na ating nararanasan sa ating mga kapaligiran, maging sa ating mga tahanan. Ayan ha. Pero noong ako ay kolehiyo, na nag-aaral pa ho ako, um, dahil ho naka-dormitory kami, may karanasan ho ako doon na habang ako'y natutulog doon sa aming dorm, ako ay biglang nagising guys, no? Nagising ako. And um, tandang-tanda ko talaga, nagising ako nung time na yon. Tapos, yung division ng uh, room namin, doon sa kabilang room, nakikita ko, halimbawa, eto, kwarto namin to. Siyempre may uh, dingding. Tagus-tagusan, nakikita ko ho yung kabilang uh, dorm. O, ayan, katabi namin na dorm. Alam niyo kung ano nakikita ko doon? Maliwanag na bagay. Sobrang liwanag, as in maliwanag pa sa basta. Maya-maya, may mga angels. O, totoo ho yan, promise, di ako nagsisinungaling. May mga angels ako nakiki- nakita. Ayan. After that, alam, ang pagkaka, uh, ang pagkaka-alala ko, umiyak ako nung time na yun eh. Oo, tapos, maya-maya, may lumapit sa akin na isang tao na parang mukhang demonyo, guys. Totoo yun, promise. May dala-dalang kutsilyo ba naman? At bigla akong sinaksak sa paa. <laughs> Ay, totoo yan, promise. Biglang sinaksak ako ganun sa paa. Ayun. Binaon yung kutsilyo sa paa ko, tapos, ah, sa binti ko pala. Binaon yung kutsilyo sa binti ko, tapos, doon ako uli nagising. Second na pagising ko. Yung tao na yun na uh, mukhang demonyo, gusto akong pilitin na uh, si Jesus Christ eh ipinanganak noong twenty-four. Di ba yung Christmas Day nga? twenty-five ang Christmas Day, di ba? So, eh, pinipilit niya na uh, ipi- ipinanganak ang uh, ating uh, Panginoon noong twenty-fifth of December. Ayan. So, ayaw ko maniwala kasi nga iba yung religion namin, guys. Yan ho ang aming belief sa aming uh, religion. So, yun ang pinipilit ng demonyo na twenty-five, twenty-five. Ayaw mo maniwala. Tsak! <laughs> Bigla ba naman akong sinaksak gano'n sa ano? Bigla akong binaon yung kutsilyong hawak niya sa ano. Binti ko, nagising ako bigla, kabayan. Pagising ko, wala. Naglaho na. So, inisip ko na lang ho guys na di ko alam kung maligno yun or, uh, or calling. Parang ganun naisip ko. Di ba? Weird. Nakaka, ang weirdo guys. So, nakakatakot na, ewan ko lang, di ko maintindihan.
Ayun nga. Kayo ba, ano ang mga experience ninyo sa mga ganito? Kasi kadalasan sa mga ano, yung mga tahimik na lugar talaga, yung mga abandonadong lugar, abandonadong bahay, doon sila usually ho, eh, nagpaparamdam guys. Ang sagot ko ho dyan sa aking opinion at sariling pananaw, dahil ho, tuwing November one ho, naha-highlight lang ho yung mga ganyang mga pangyayari. Pero actually, hindi naman talaga uh, tuwing November one lang ho, nag, nangyayari yung mga ganyang mga nararamdaman ng mga uh, kababayan natin, no? Yung mga ibang enerhiya na nangyayari sa kapaligiran, hindi lang ho talaga tuwing November one yan. Naha-highlight lang ho, ulitin natin, naha-highlight lang ho yan kasi nga napapag-usapan maging sa mainstream, ha, sa mga telebisyon, kabayan, at uh, ayan, alam niyo na ang ating mga mga ninuno eh talagang punong-puno ho ng mga pamahiin yan at mga may mga karanasan sa mga lumang kwento nung unang panahon hanggang ngayon dala-dala ho natin yan sa ating mga sarili. Ayan ho, ha. Dito sa condo unit namin guys, sa awa naman, wala pa naman akong nararamdaman na kakaiba dito. O, siguro dahil nga uh, maraming nakatira dito no, sa Century, sa Commonwealth. Ang kasabihan nga, kapag maingay ang isang lugar, eh ayaw nyo ng mga ano, ng mga mga espiritu. Ayaw nila ng ganon. O, ang kulit ng aso ko. Oh. Ayaw nila ng maiingay. Gusto nila sa mga tahimik na lugar. Ayan. Kaya nga lagi ako nag-iingay dito eh. <laughs> Charot. <laughs> At meron pa nga ho mga paniniwala na tuwing November one, eh doon ho dumadalaw ang ating mga uh, kamag-anak na namatay. Yun ang kasabihan. Uh, siguro sa mga Catholic, no, uh, nirerespeto natin yung beliefs ng Catholic, no, na ganun ang nangyayari. Pero, uh, ewan ko pa, hindi pa naman dumalaw yung nanay ko kasi, <laughs> ewan ko lang, nakabarong pa naman yun nung namatay, mama. O, di pa naman nangyari sa amin yun. Pero ho, eto ha, nung kamamatay nung nanay namin na nakakonfine sa hospital dati kasi nagkaroon nga ho ng ovarian cancer, no. Nung namatay siya, umuwi kami sa bahay namin, hindi dito sa condo unit kasi wala pa tong condominium unit namin eh. Uh, that was uh, two thousand six pa. Way back two thousand six namatay ang nanay namin. Ngayon, nung umuwi kami doon sa bahay para kumuha ng gamit namin kasi babalik uli kami sa Manila dahil dito namatay ang nanay namin sa hospital mismo sa Manila, nakakonfine siya. Pagpasok ho namin sa loob ng bahay namin, eh, parang alam mo may dumaan na malamig na malamig na hangin na parang yelo siya. Ganun ho ang naramdaman namin. Kasama ko yung kapatid ko. Naramdaman namin, ang lamig-lamig. Kinilabutan ako bigla. Oo, kinilabutan ako bigla and then dali-dali ako kumuha lang ako ng gamit tapos ala, alis na agad.
Parang uncomfortable ako. Di ko alam kung totoo yun or, uh, baka lang nanibago ako pagpasok ng bahay namin kasi may sobrang tahimik, walang tao doon. Tapos, yun nga, isa pa, namatay yung nanay namin nung time na yun. Di ko alam kung yun yun. Pero kasi, yung bahay na yan is a bungalow type. May, uh, one, two, three, may four bedrooms so, and lahat ng bedrooms may C R. Malaki siya kasi four hundred fifty square meters yung lupa. Sinagad ho yung bahay na yon. So may kalakihan talaga yung bahay na yun guys, no? Ang nangyari, marami hong ang mga pagpaparamdam doon sa bahay na yon. Ngayon, may, may time na yung ate ko, nung hindi pa siya pag-asawa at doon pa kami sama-sama sa bahay, naghuhugas siya ng plato ng gabi, no? Tapos syempre pag nakatalikod tayo, di ba, alam natin pag may tao sa likod natin, nakakara-, may, may human instinct tayo eh, may na, may tumitingin sa atin sa likod, dahan-dahan siyang gumanon. Nakita niya guys doon sa ano, sa likod niya, nakasilip ganun daw sa may ano, sa may, sa may dingding, sa may pader ng ano. Kasi yung bahay namin may, uh, may arkong ganun eh. Doon siya nakasilip yung ulo na nakasombrero na, yung parang kay ano, kay, kay Krueger's Nightmare on Elm Street na ganun yung sombrero. Ang tangkad-tangkad daw, ang taas-taas na tao. Pero hindi siya nagpasindak, pinatuloy niya yung kanyang ano, uh, pag, uh, ano ng plato, paghuhugas. Tapos eto pa, nung, matut- nung matutulog na kami, eto na, mga alas, mga madaling araw ata or twelve or one or two, mga ganon, something like that. May tumatawag ng pangalan niya. Kaboses ng tita namin. O ayan. Eh syempre, bumangon yung ate ko at pinuntahan niya yung tita namin. Guys, alam niyo kung ano nangyari. Tulog na tulog ang tita namin. Ganun yung mga paramdam. No, may mga paramdam sa totoo lang, may mga paramdam talaga dun sa bahay namin. Tapos, eto pa. Yung tita ko naman na yan na nakatira sa Singapore guys, no? Nagbakasyon doon sa bahay namin. Actually, bahay nila yun eh. Doon kami nakatira. Nagbakasyon siya kasi kami ang nakatao doon. Tapos, ah, eh ako, ayoko matulog sa kwarto. Doon ako natulog sa, kasi may, uh, may, ano kami, may family room kami guys, no? So may couch doon. Doon ako natulog. Ngayon, nagising itong tita ko. May nakatulakbong na tao na, nakatu- na natutulog, nakahiga doon sa tabi ng bed niya sa baba sa may rug. Hindi niya, inano, hindi niya, hindi niya naginising kasi akala niya ako na lumipat ako doon. Kasi baka akala daw niya hindi ako, hindi ako komportable doon sa living room, ah, sa living room, sa may family room kasi couch lang ang hinihigaan ko.
Ngayon, di umihi pa siya, tinitingnan nga niya yung nakahiga doon na yun, eh, nakatulakbong, di naman niya tiningnan. Hindi naman niya, I mean, ginising. So, na, bumalik na siya sa pagtulog. Aba, kinabukasan, tinanong niya ako kung lumipat ba ako doon sa kwarto, doon sa may sahig, sa rug. Sabi ko, hindi ah, ba't naman ako lilipat doon? Ilan lang yun sa mga nagpaparamdam, sa mga nangyari doon sa bahay ng tita ko na tinitirhan namin dati. Tapos, may mga instances pa na bigla na lang tutunog yung mga alarm kasi lahat ng pintuan namin may alarm ho. Pag binuksan mo yung pinto, tutunog siya, di ba? May mag-a-alarm. Hindi naman yun, guys, nakasara ang, ang doorknob. Nakalock ang doorknob. Paano naman tutunog yung alarm? Tutunog lang naman yung ganong bagay, yung alarm na yon, kapag itinulak mo yung pinto at nabuksan, saka siya tutunog, di ba? Yun yung mga nangyayari doon. At meron pa, um, pagising namin, syempre magdidilig ako ng halaman. Ang daming plants doon sa likod, sa paikot ng bahay ng tita ko. Na, di, didilig na ako. Guys, bawat, uh, kasi ang gilid namin ng bahay na yan, may mga bato na apakan, may mga steps, ayan, na bato na nilagay. Bawat bato na yon na apakan, may patak ng dugo. Totoo lang. Hindi, ay, ito talagang kinukwento ko sa inyo, totoo ito, hindi to uh, imbe-imbento, totoo ito. Maraming patak-patak. So sabi naman ng kasambahay namin, sabi niya, baka patay na ano, na daga or mga ano. Sabi ko, kung patay na daga, bakit yung pagkapatak niya talagang pulido, yung talagang, alam mo yung parang sinadya na pinatak, buo, hindi kalat. Kasi kung animals yun, syempre kung tumutulo yung uh, dugo sa galing sa hayop, di ba? Kakalat-kalat yun. Hindi eh. Bawat patak, bilog ang patak niya. Bilog, parang ipinatak talaga na sadya na ano, ganoon. Ang dami nga pangyayari doon. Kaya sabi sa'yo, nung namatay na, nanay namin, umalis talaga ako doon sa bahay na yun, nag-rent ako. Nag-rent ako sa isang apartel. Totoo lang. Ayoko talaga doon. So ngayon, yung bahay na yun, <laughs> ibinenta, wala nang gustong tumira. <laughs> Ibinenta na yun. Kaya yung tita ko na dating uh, nasa Singapore na nagtatrabaho sa U S Embassy, doon na nakatira ngayon sa Laguna, dyan sa Ayala Land. Ayan, nagpatayo sila ng bahay nila dyan. And kami naman, eto. Yung sister ko naman, kumuha nitong condominium unit dito sa Century, sa Commonwealth. Kasi uh, para may investment siya. Tsaka at the same time, kinuha talaga niya ito para hindi na ako mag-rent kasi nanghihinayang siya doon sa pera na puro palabas. At least eto, kahit binabayaran niya, kasi naka-loan to sa bangko eh. So kahit binabayaran niya monthly, yung amortization, eh napapasa amin. Hindi, hindi ka manghihinayang magbayad kasi mapapasayo. Ayun nga.
So ganon, yung bahay na yun, wala na, binenta na yun. Tapos friend pa ng uh, kaibigan ko, yung mami nung bumili. Sabi ko, tita, <laughs> anong nabili na niya? <laughs> Nakakatawa doon kasi ako yung tumulong na mabenta. O sige, sabi ko, ah, tita, gusto talaga ng mami ng friend ko na bilhin tong bahay na to, ito ganyan. Ayun, so binayaran na nga, ano. Tapos nung nakatira na sila doon, sabi ko, tita, sabi ko doon sa ano, sa mami ng friend ko, alam niyo ho ba na diyan binurol yung nanay namin nung namatay? <laughs> Sabi niya, ay nako, wala yan, hindi ako takot dyan, malakas yung uh, power ng Panginoon. O tama naman talaga, di ba? So yun ang na-share ko lang guys kasi uh, napapansin ko ho, laging tuwing palapit, nalalapit na ang uh, piyestang patay, eh doon ho nagkakaroon ng mga maraming kwento at maraming uh, kababalaghan. So uh, naisip ko talaga na hindi naman ito nagkataon na eksaktong November one or November two ho, nagaganap yung mga ganun mga kababalaghan. Kundi, naha-highlight lang ho yung mga bagay-bagay. Kasi nga, yun ho ang oras na mga kwentuhan ng mga tungkol sa patay. Ayan. Pero uulitin ko nga, sa awa naman, hindi pa naman ako naka, pa, nanaginip na or nakaramdam na dinalaw ako ng nanay ko. Nakabarong pa naman yung nanay ko na namatay. Ay, <laughs> nakabarong na bestida. <laughs> Ay, ambot lang. So yun lang ho, naikwento ko lang kasi sooner or later, uh, kasi anong date na ba ngayon? O malapit-lapit na. Within next week guys, eh talagang eto, tandaan nyo, kwentuhan na ito ng mga kababalaghan talaga. O, di ba? So kayo, ano yung mga naranasan nyo? Kung meron kayong mga ganong experience, pwede nyong ikwento dyan sa ating comment section. So, hanggang dito na lang ang ating kwentuhan na tungkol sa mga kababalaghan, han, han. Carlo Mendez T V is signing off. Keep safe everyone and have a blessed evening to all of you guys. Bye-bye!